Makakuha po tayo ng papaya. Kagaling po natin sa bayan mga FarmVin. Natumba po rin ating papaya oh. Magluluto daw po si mami ng ano, tinola na tahong. Eh wala nga lang po tayong itak. Wala pang pang kuha tayo ng panukod. Bukas na lang po tayo matukod nito. Yan po oh. Yan. Kailangan po may kahoy. Hindi naman siya natanggal ang ugat po oh. Natumba lang ay kailangan po ito ng tukod po. Eh wala po tayong itak. Bukas na lang po. May apat na pirasong tanggal po. Ito po yung epekto ng ano, bagyo. Yan. Apat na papaya po. Yung iba sa tinula po. Mahuli po tayo ng manok bukas po pagka makakahuli tayo. Ito pwede pa po. Oh. Yan. Nakakabit pa siya. Ito po ang ating kukunin. Isa muna. Bukas na po ito. Wala po tayong lagayan eh. Tsaka po yung ano, dahon ng sili daw. Yan. Yung talbos po mga FarmVin. Panghapunan po natin. Tinula na tahong. Tatalbosan po natin itong sili. Pinakadulo lang po. Pag may kaunti po ayos na. Sulod na po ang hapunan. Diretso pruning po. Mas malasa po pagka may ganitong talbos ng sili sa tinula. Hmm, sayang po. Bukas po natin ibabangon yan. Ayos na po ito. Hmm. Maluto po si mami. Dito na po tayo sa kubo mga FarmVin. Brownout pa rin po hanggang ngayon. Yan oh. Medyo ano po, madilim.
Ne, tsaka yung crispy fry.
Ito po yung ating ginayak na. Ito pong tahong, malinis na ito. Ginayat na po natin itong papaya. Medyo hinog na po.
Ito pong ano, luya. Sibuyas po at saka po itong talbos ng sili po. Ito po ay ano, tubig ng mura. Nakakuha po tayo ng isang piraso. Ito po yung ating sasabaw. Mas masarap po ito, mas manamis-namis po. Ito po yung tahong. Yan, papaya. Nag-ilaw po tayo ng ating cellphone. Yan po mga panglahok natin.
Ate,
Yan.
kuha ka nga ng sandok doon ka.
Magisa lang po si mami. Ara po yung talaba. Lalagyan po ni mami ng crispy fry pala ito. Piprito na lang po natin. Diretso ulam na rin po ito. Talaba. Ayan, magisa na po.
Ala, isama ko na rin lahat. Hindi ko na makita eh, madilim.
Maluto ate.
Punta na kami!
Oo.
Mm.
Magisa po tayo. Kasi mami pinag-order ng mga ganitong ano, panghalo po. Ito po pala kawayan laang. Oh. Yan po. Oh.
Ay, gagamitin lang yan ni Nini, kaya ako
Gagamitin po sa Lunes. Ay tayo po pagka nalingilan natin tayo manggagawa. Arabi mga puno ng kawayan. Oh. Mga native po, maganda pala ito. Gagayahin natin po, ari. Pag nakagawa tayo, ay di mas magandang gamitin mga native po.
Ito na po yung tahong.
Yan, tahong po.
Gigisahin po muna natin.
Yan po yung sabaw ng mura po.
Hmm. Sarap.
Manamis-namis po yan. Lagyan po natin ng asin. Nahuli. Pero abot pa. Ilagay na po natin itong papaya. Takpan po natin. Luto na po ito. Lalagyan po ng sili ni mami.
Dahon.
Dahon ng sili po. Yan. Yan, ang bango na po mga FarmVin. Pag nalanta po yung dahon ng sili, okay na yan.
Labog ng papaya.
Labog na po.
Ayos na yun.
Ayos na po, luto na po. Kakain na po tayo.
Nakaluto na po.
Hinugasan na.
Nakakain na po mga FarmVin.
Tama na pala kumain at masaya na daw
Ito po yung ano, talaba. Ginawa po ni Mami sisig na talaba. Yan po. Pinirito. Nilagyan po ng luya.
ba?
Tsaka po yung mayonnaise po. Yan po. Kain po mga FarmVin.
Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Maraming salamat po sa mga biyayang ipinagkakaloob niyo sa amin araw-araw. At maraming salamat po sa palaging kami ay malulusog. At maraming salamat po sa lahat ng biyaya. Amen.
Ang kain po mga FarmVin.
Ang dali, bunso.
Hindi pingin tubig.
Sabaw ko, bunso.
Tubig.
Bunso, sabaw.
Kain na.
Ato ko.
Mm. Wala pa rin pong power. Wala po tayong upload. Dalawang araw na tayo nito.
Oo, ito.
Kagabi pa po walang power ay.
Pagtubig. Sa ating mesa.
Hindi po pinapower ng ating magpa-power.
Hmm? Kakalangan natin dito nilagay.
Hmm, okay.
Tubig. Ito. Hmm.
Hmm, kain na kayo. Tikman po natin itong sisig na mami. Kung masarap po itong talaba. Ang ginawa po ni mama, pinirito muna. Tapos nilagyan ng ano po, yung crispy fry. Hmm. Malutong.
May papaya.
Sarap po.
Tinola. Tinolang tahong. May papaya. Hmm, ano?
Thank you.
Hmm.
Ay, walang laman.
Wala, nahulog na yun. Ito anak, ito, ito. Hmm. Ayan. Hmm.
Ah, na. Init. Init.
Hmm.
Luya.
Ito, ayaw ko na.
Tubig.
Aw.
Hmm.
Aw.
Ang harap.
Init.
Sarap.
Ito yung sabaw.
Hmm. Ito eh. Isod din tayo, isod. Dito ako. Oo, upuan. Ano ito, upuan? Nawala.
Yung sabaw. Sarap ating sabaw.
Nung dati nga pong walang ilaw ay ano, walang power da, ah, walang kuryente. Ano po yung mga gas po, nasa bote ng toyo.
Gasol.
Ganun po ang gawa namin nila tatay po. Yan, si tatay naman po ay okay na po. Nakalabas na po ng ospital. Nagpapagaling na lang po siya tapos inom ng gamot para po matunaw yung apdo sa bato sa apdo po. Yan. Merkules po magpapasa ko sa itay ng ano, ng kopras. Saka tayo po uuwi. Malakad kanina ng Huwebes ha, umaga ha. Kaya mo anak.
Hmm. Pag may tricycle dyan nakapila.
Hmm.
Hmm, sakay ka.
Hmm.
Bakit ka? No.
Walang bayad.
Bayad kang twenty.
Practice man yan.
Hmm.
Kung paano mag-commute.
Hmm.
Asaglit po tayo kay, kay tatay.
Dapat nga naman masanay din yung mag-tricycle.
Ay, ito mga ito po yung akin natin sa umaga.
Para naiiwasan ang pagdadrive ng mga bata.
Medyo malayo-layo rin po kaya ay. Ay di sila ilalakad po muna pagka ano. Wala po tayong, wala po tayo dito.
Ano pa, anak? Sabaw o laman?
Sige pa ma. Yan, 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 yan.
Tara po.
Ikaw, Otoy.
Tubig.
Tubig.
Ah, okay. Hmm.
Ayan, kay ate. Ayan.
Hmm.
Gusto mo pa, anak? Laman?
Nagusto mo ito eh. Ate, ba't di ka nakain ng sabaw na, nainom?
Mm-mm.
Ay, sisig. Tahong niya, gusto mo tahong.
Dinadagdagan pa yun.
Hmm?
Hindi, baka gusto mo ka akong laman. Ulam. Ayaw mo na ba? Ng ulam.
Ito pa.
Dami na kain ni kuya ah. Ito ate.
Aalamin ni ko eh, ko gusto ito.
Ubus ah, ubusin mo.
Kaya ako sakit na po ng tiyan ko.
Konti na lang ubusin mo yan. Dali.
Ano, baka kako gusto ng mga bata may sabaw na rin.
Sayang.
Bukas tinola namang manok. Gusto niya? Manok na tinola yung
Papa ma. May itlog pa ako.
<laughs> uhuli tayong manok. Yan. Dahon yan, anak. Masarap yung dahon. Akin yung dahon.
Ito.
Yung dahon ng sili. Sarap.
Hindi pa ako nakain.
Mm.
Dati nakain ako.
Papaya.